Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Si Mia ay pinanganak noong two thousand eight at siya ay bunso sa magkakapatid. Ang kanyang mga magulang na sina Edward at Miriam ay piniling manirahan sa Loganville na may layo lamang na apatnapu't limang minuto sa Atlanta na capital ng Georgia. Walang gaanong impormasyon tungkol sa kanyang kabataan, pero ang mga larawan na ito ay magbibigay sa iyo ng clue na siya ay isang daddy's girl. Ang mga ito ay hindi lamang malapit sa isa't isa, pero dahil sa malakas ang impluwensya ni Edward sa kanya, si Mia ay nagustuhan din ang musika. Sa sobra niyang hilig dito ay sa murang edad ay naiulat na madalas itong tumugtog sa mga birthday parties at kinsenyera. Kung ikaw ay isang magulang na, sigurado ako na magiging proud at masaya ka rin kung ang anak mo ay ginagawa ang mga bagay na gustong-gusto niya, tulad ng ama ni Mia. Sa kadahilanan na simula kabataan ay napapaligiran na siya ng kanyang mga kamag-anak, ay lumaking masayahin at hindi mahiyain si Mia. Katulad ng kanyang ama, ang nanay nito ay inilarawan din na ni minsan ang kanilang anak ay walang nakaaway. At dahil sa very welcoming nitong aura at ito ay palangiti, si Mia ay walang hirap na magkaroon ng mga kaibigan. Nang siya ay tumuntong sa high school bukod sa pag-aaral, si Mia ay nagtrabaho din sa Dunkin' Donuts. Na karaniwan lamang na ginagawa ng mga estudyante upang magkaroon ng sarili nilang pera. Ang desisyon niyang pagsabayin ng pag-aaral at pagkakaroon ng part-time job ay hindi pinigilan ng kanyang mga magulang. Sa totoo nga ay naging supportive pa ang mga ito sa kanyang mga ginagawa. Nang sumapit ang kanyang ikalabing limang kaarawan, sa litratong ito ay makikita mo na masaya niyang ipinagdiwang ang espesyal na okasyon kasama ang kanyang pamilya, mga kamag-anak at ilan sa malalapit niyang mga kaibigan. Bagamat siya ay nagdadalaga na, ay naging malapit pa rin si Mia sa kanyang mga kapatid. Ngunit noong July fourteen, two thousand twenty-four, ang hindi makatulog na dalaga ay nagdesisyon na magpaalam sa kanyang nakakatandang kapatid na pupunta lamang siya sa malapit na gas station para bumili ng makakain o snack. Sa kamera na ito sa labas ng kanilang bahay ay makikita pa ang paglabas ng dalaga. Ayon sa kapatid nitong lalaki, ang paglabas ni Mia ay hindi niya ipinaalam sa kanyang mga magulang dahil normal lamang itong ginagawa ng kanyang kapatid. Hindi rin siya nag-alala dito dahil ang lugar na kanilang tinitirhan ay ligtas at isa sa mga lokasyon na may pinakamababang krimen. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman ay yun na pala ang huling beses niya itong makikitang buhay.
Ayon sa report, nag-alala na siya nang si Mia ay hindi bumalik pagkalipas ng labing limang minuto. Kaagad siyang nagtungo sa gas station pero hindi niya ito nakita. Kaya para makasigurado na nasa ayos lamang itong kalagayan, tinawagan niya si Mia. Nang hindi ito sumasagot ay sunod-sunod niyang tinawagan ang kanilang pamilya at ibang mga kamag-anak. Pero ni isa sa mga ito ay walang nakakaalam kung nasaan si Mia. Sa loob ng apatnapu't walong oras, ang pamilyang Campos ay naging sentro at laman ng balita. Ngunit dahil sa gumugulong pa ang investigasyon ay naging tikom ang pagbibigay ng impormasyon ng mga otoridad sa publiko. Kinabukasan, ang mukha ng lalaking ito ay naging laman ng mga balita dahil siya ang taong pinagbibintangan na may kinalaman sa pagkawala ni Mia. Ang lalaking yan ay kinilalang ang dalawampung taong gulang na si Jesus Monroy. Ito ay sinampahan ng patong-patong na mga kaso. Ang mga kaibigan, lalo na ang pamilya ni Mia ay nagulat dahil si Jesus ay hindi iba sa kanila. Sa totoo nga, ito ay isa sa mga malalapit na kaibigan ng kapatid ni Mia, kaya hindi nila maintindihan kung bakit ito magagawa ni Jesus. Sa mga dokumento na isinumite ng prosecutor ay nalaman ng mga tao na kahit gaano pa sabihin ni Edward na malapit siya kay Mia, ay meron pa rin itong itinatagong mga bagay at lihim sa kanya. Base sa ulat, ilang buwan pagkatapos itong ipagdiwang ang kanyang kinsenyera, ay ginulat ni Mia ang kanyang pamilya dahil ito ay nagdadalang tao pala. Ang balita ay talagang sumurpresa sa kanyang mga magulang sa kadahilanan na wala sa kanila ang nakakaalam na ito pala ay merong nobyo. Marahil ay marami ang manghuhusga sa kanya at magsasabi na maaga siyang kumirengkeng o lumandi. Pero ang mga salitang yan ay ni minsan ay hindi sinabi ng mga magulang ni Mia. Sa halip na sisihin, kutyain o pagsalitaan ng masasama, ang mga ito ay naiulat na kahit mahirap ay tinanggap ang sinapit ng kanilang anak. Ang mga ito ay sinabi kay Mia na susuportahan nila anuman ang desisyon nito. Kaya nang pinili ng dalaga na hindi ipalaglag ang sanggol sa kanyang sinapupunan ay laking tuwa ni na Edward. At dahil sa natanggap ng kanyang mga magulang ang sitwasyon niya, si Mia ay unti-unting nag-open sa kanyang pamilya. At nagulat ang mga ito nang sabihin niya na si Jesus ang ama ng sanggol. Ayon sa kapatid nitong lalaki, si Jesus ay isa sa kanyang mga kaibigan at nakilala lamang nito ang kanyang nakakabatang kapatid noong ang kanilang barkada ay nagpunta sa kanilang bahay. At dahil sa sinekreto ni Mia ang namamagitan sa kanila ng labing siyam na taong gulang ni si Jesus, walang nakakaalam kung paano nagsimula ang kanilang relasyon. Pero ang malinaw ay nang mabuntis si Mia, kung ang ibang tao ay masaya na magkakaroon sila ng anak, ay iba naman ang naging reaksyon ni Jesus. Ito ay nanlamig, dumistansya at hindi masaya na kaagad namang napansin hindi lamang ni Mia pero pati na rin ng kanyang mga magulang.
At dahil sa ayaw ni Edward na lalong masaktan at mahirapan si Mia, ay kinausap niya ng masinsinan si Jesus. Sinabi niya na sa halip na pakitaan ito ng masama ang kanyang anak, ay mas makakabuti para sa lahat na hiwalayan na lamang niya si Mia. Noong una ay nagbago ang pakitungo ni Jesus sa dalaga. Lagi nitong sinasamahan sa mga appointment si Mia at ipinagmamaneho niya ito sa lahat ng lugar na gusto nitong puntahan. Pero pagkalipas lamang ng ilang buwan ay bumalik na naman ito sa dati kung saan wala itong pakialam sa buhay ni Mia. Ang pakiramdam ni Jesus ay hindi nagbago kahit nakita niya sa ultrasound ang kanilang anak o kung ito ay pinangalanan na ni Mia na Sebastian. Ang mga magulang ng dalaga kahit ang kanyang mga kapatid ay kinumbinsi ito na hiwalayan na lamang si Jesus dahil pagmamaneho lamang naman ang kontribusyon nito sa kanyang pagbubuntis. Ngunit kung ang mature na ngang babae ay nahihirapan na umalis sa hindi maayos na relasyon, ay lalong mas nahirapan ang menor de edad na si Mia. Bagamat ang kanyang mga magulang ay sinabi na kaya nilang ibigay ang lahat ng pangangailangan nito, si Mia ay ayaw namang lumaki si Sebastian mula sa isang broken family. Kahit naiinis na ang kanyang mga magulang ay nirespeto pa rin ni Edward ang desisyon ng kanilang anak at kahit hindi nila gusto si Jesus ay pinakasimahan pa rin nila ito. Ngunit hindi nagtagal ay napagtanto ni Mia na ang kanyang relasyon kay Jesus ay hindi na magbabago. Kaya nakipaghiwalay na lamang siya dito pero sinigurado niya na hindi niya pipigilan si Jesus na maging parte ng buhay ni Sebastian. Kahit mahirap ay nagpakatatag si Mia at sinigurado ng kanyang pamilya na suportahan ang dalaga. Nang ang tiyan nito ay pitong buwan at kalahati na, ay masayang pinlano ni Mia ang baby shower sa tulong ng kanyang ina. Sila ay nagpunta sa mall para bumili ng mga bagay na kanilang mga gagamitin. Ang kanyang susuotin ay napili na at kahit ang kanyang baby registry ay kumpleto na rin. Ngunit ang iniintay niyang baby shower ay hindi na mangyayari pa. Sa interview sa kanyang kapatid na lalaki ay sinabi nito na noong matapos silang maghapunan at ang lahat ay naghahanda ng matulog, si Mia ay nagpaalam na siya ay lalabas at pupunta sa Quick Trip na isang malapit na gas station upang bumili ng makakain. Sa kadahilanan na normal lamang itong ginagawa ni Mia ay hindi na niya ipinaalam sa kanyang mga magulang ang paglabas nito. Bandang alas diyes trenta ng gabi ay nahagipa ng kamera ang pag-alis ni Mia. Ngunit nang lumipas na ang sampu hanggang labing limang minuto na hindi pa rin ito bumabalik, ay tinawagan na niya ang cellphone ng kanyang kapatid. Nang hindi ito sumasagot ay unti-unti na siyang kinabahan, kaya tinawagan niya si Jesus. Pero wala naman siyang nakuhang impormasyon dahil ayon dito ay ang huling beses na nakausap at nakita niya si Mia ay noong July thirteen. Sa pagtagal na hindi nila ito nakokontak ay mas lalo na siyang kinakabahan, lalo na at ito ay nagdadalang tao. Kaya tinawagan niya ang lahat ng kanilang mga kaibigan at kapamilya sa pagbabaka sakali na isa sa mga ito ang nakakaalam sa kinaroroonan ni Mia. Pero ni isa sa kanila ay hindi alam ang lokasyon nito.
Siya ay pumunta na rin sa gas station na pinuntahan ng kanyang kapatid, pero walang makapagsabi sa kanya sa kinaroroonan nito. Kaya upang mas mapabilis ang paghahanap dito ay ginising niya ang kanyang mga magulang at pinapunta nila si Jesus sa kanilang bahay. Ang binata ay kaagad namang dumating kasama ang kanyang ama. Sa kalagitnaan ng katarantahan ng pamilyang Campos ay naisip ng kapatid ni Mia na kaya nilang mahanap ang lokasyon o huling pinuntahan ng dalaga gamit ang app na ginagamit ko rin, ang Life three sixty. Ang app na yan ay location sharing app na madalas gamitin ng buong pamilya o magkakaibigan para malaman nila ang lokasyon ng isa't isa. Gamit ang Life three sixty ay kaagad nilang natuklasan na si Mia ay nanatili pala sa isang lokasyon o hindi na ito kumilos noong ten fifty-eight ng gabi, halos tatlumpung minuto pagkatapos nitong makaalis sa bahay. Nang tingnan nila ang saktong lokasyon ay wala pang isang kilometro ang layo nito. Mabilis silang sumakay sa kanilang mga sasakyan para puntahan ang lugar. Pero habang papalapit sila ay napagtanto nila na ang signal ay nagpiping sa masukal na bahagi malapit sa kalsada. Bagamat napakadilim gamit ang ilaw sa kanilang mga cellphone, sina Jesus at Edward ay magkasamang naglakad sa maputik na daan at hindi pa sila gaanong nakakalayo ay natagpuan nila si Mia. Base sa report, ito ay natagpuang nakasubsob at ang ilong nito ay dumudugo. Si Edward ay mabilis na binigyan ng C P R ang kanyang anak habang tinatawagan ng iba nilang kapamilya ang nine one one. Ngunit kahit mabilis na nakarating na ang paramedics ay huli na ang lahat. Ang balita sa nangyari sa labing-anim na taong gulang na si Mia, dagdagan mo pa ng pagkamatay ng sanggol sa kanyang sinapupunan, ay naging headline sa bawat news outlet. Habang hinihintay ang resulta ng autopsy report, ang mga otoridad ay sinimulan naman ang investigasyon. Gamit ang teknolohiya, mga datos mula sa cellphone ng biktima at galing ng mga detectives na mag-imbestiga, dalawang araw lamang pagkatapos matagpuan ang bangkay ng biktima, ang pamilya ni Mia ay nagulat dahil inaresto ng mga otoridad si Jesus. Pero hindi nagtagal at napagtanto nila na maaaring tama nga ang mga pulis na ito ang pumatay kay Mia dahil sa mga kakatuwang ikinilos nito. Ayon sa ama ni Mia ay nang makita nila ang bangkay ay hindi ito nagpakita ng anumang emosyon at sa isang punto ay wala itong problemang nakatulog sa kotse habang ang balita tungkol sa sinapit ng kanyang mag-ina ay naging headlines. Ang isa pang bagay na nakukuha ng atensyon ng pamilyang Campos ay nang dumating ang mga otoridad sa gubat kung saan nakita si Mia ay pabulong na sinabi ni Jesus sa kanya na huwag sabihin sa mga otoridad na siya ang ama ng sanggol sa sinapupunan nito. Bukod sa kanilang pamilya, ang mga otoridad ay mabilis ding pinaghinlaan si Jesus dahil sa paiba-iba at hindi nito direktang sinasagot ang kanilang mga katanungan tungkol sa relasyon at kung papaano niya nakilala ang biktima.
Kaya ang mga otoridad ay dinala si Jesus sa presinto para sa opisyal na interview. Sa preliminary hearing na naganap ay binahagi ng prosecutor na wala nang ibang salarin sa nangyari dahil bago pa man maghanap ang pamilyang Campos sa lugar kung saan nakita ang labi ni Mia, ayon sa computer forensics na tumingin sa cellphone ni Jesus ay nanggaling na ito sa lokasyon na iyon base sa cell tower. Gamit naman ang data mula sa cellphone ng biktima ay napatunayan na talagang nagsisinungaling si Jesus sa mga imbestigador. Nakita nila na alas otso ng gabi noong July fourteen ay kinumbinsi ni Jesus ang biktima na makipagkita. Bukod doon ay sinabi nito kay Mia na wag na wag sasabihin sa iba kahit sa kanyang pamilya na sila ay magkikita. Hiniling din niya sa dalaga na pagkatapos nitong mabasa ang mga text messages ay kaagad itong burahin. Pero ang hindi alam ni Jesus ay inirecord naman ng dalaga ang palitan nila ng mga text gamit ang screen recording app. Ayon sa prosecutor, noong gabi ng July fourteen, two thousand twenty-four, sinundo ni Jesus si Mia sa gas station. Nagawa pang mag-text nito sa isa niyang kaibigan na natatakot siya na nagpapahiwatig na kinakabahan siya sa maaaring gawin sa kanya ni Jesus. Ngunit bago pa man makapag-reply ang kanyang kaibigan, si Mia ay hindi na nagre-reply. Malakas ang paniniwala ng prosecutor na pinatay ni Jesus ang biktima dahil ayaw nitong panagutan at magkaroon ng responsibilidad kina Mia at Sebastian. Bagamat hindi pa tapos ang paglilitis sa kasong ito, ang pamilyang Campos ay malakas ang paniniwala na si Jesus talaga ang salarin sa nangyari. Habang naghihintay ng petsa ng trial, ang pamilyang Campos ay gumawa ng GoFundMe page upang makakalap ng pondo para mabigyan ng maayos at disenteng burol sina Mia at Sebastian.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.